Papa mo? Ito yung kaunang. Asan si papa mo? Papa mo?
Kalon, bili tayo.
Kay mamo, sabihin mo kay mamo.
Kalon, bili tayo.
Si papa mo?
Hindi ko alam.
Ayan na.
Lomi.
Okay.
Kalon, bili tayo.
Oo. Come na, come na. Andiyan na.
Tate. Tati. Tate.
Ayan na siya, oh, naglalakad.
Tate.
Ay, di ba siya?
Tate.
Ayan na, ayan na.
Tati. Kalon.
Look, Santa Claus, Jello. Ang cute naman. Ang cute. Gusto niyo hamburger. Ganda ng display nila.
Come
Yung colors, di ko sabihin mo kay mama yung colors.
Favorite.